Magandang araw.
Ayan o.
Ayan o, may pananim ako dyan na pitsay. Ayan. Nagupit-gupit ko na pala yung mga ano dyan. Naputol-putol ko na yung mga bote. Ayan, yan ang taniman ko guys ng pitsay. At yung lupa, binili ko lang yan.
Tapos yung lupa na ito tuyo.
<laughs> Binili ko yan sa mga bata. Sabi ko doon sa bukid para maitim yung lupa.
Parang abo.
Sus, ang binili. Ay, binili. Tawag dyan. Ang kinuha ay para mang abo. Sa tabi lang yata ng kalsada yan. Kaya yan, maalikabok. Mm. Dada ako ng dada dyan. Maalikabok yung lupa na yan.
Ayan, alikabok pa man to.
So, wala akong choice kundi gamitin. <laughs> Yan lang ang mayroon. Meron kasi lupa dito eh. Kailangan mong magpabili. Yan. Isa-isahin ko yan guys. Tapos, isasabit ko yung mga ano na yan. Yung mga butas na yan, yung mga bote yan ng mga soft drinks ba. Yan yung ginawa ko. At yung nasa baba na yan, yan na yung pitsay. Nakaabangers na. Kasi, na, si, na ano, napudpod na kasi yung mga pananim ko dito sa gilid ng bahay ko eh. Yung paikot pa, napudpod na. Naubos na ng kambing. Kaya kailangan magtanim na naman ako kasi kawawa naman yung kambing, wala na makain. Charot. Salot ito ng mga kambing dito. Ay, may-ari yung salot niyan kay pakawalan niya paggabi. Niya. O, gawan ko na ulit ng pagkain yung kambing niya. Kasi wala yata siyang ano eh. <laughs> Wala siyang idea kung ano papakain kaya pinapakawalan na lang niya. Bahala makaperwisyo daw siya ng mga kuan niya. Mga kapitbahay, no? Wala na siya pake. Mm-mm. Grabe, walang puso. Dami ng angal talaga dyan ng ano na yan. Yung alaga niya. Kasi meron yan ano doon eh, may gate. Binuksan nila kaya papasok dito. Sa labas na yan ng ano namin. Yung village namin, sa labas na yan. Yung may-ari niyan. Pero sabi meron din daw sa loob. Kaya lang, hindi namin kung hindi namin alam kung kanino mga kambing na yan naglipana dito sa Brilliant paggabi.
Ating pitsay. Ayan ang ating tanim.
Ayan na. Ayan, okay na yan guys. Oh, ayan, nalagyan ko na siya ng lupa.
Ayan. Kaya, tanim na muna natin.
Ayan, nasa isang planggana.
Saka natin isabit.
Tapos yung itong nakalapag mga ano yan, mga puwet ng bote.
Bibili pa ako ng ganito. Ayan.
Kasi itong, itong nasa planggana, yun yung ulo, ayaw tumayo, no?
Kasi di pwede dito lapag mo. Daming kambing, na? Kambing makinabang.
Kailangan may sandalan.
Nakita niyo yung
So, ayan yung pitsay ko. Hmm. Ayan na, yung ano na yan, magtatanim na ako niyan.
Ay, hahaba na.
Sobrang haba na yung pitsay ko. Ang haba ng galamay. Ang hirap eh, ano, baon. Ayan, no.
Ako, grabe.
Na ano siya, nasobrahan ng palaki. <laughs>
Oh, haba.
Natangkad na siya. Kasi hindi lang kasi kung handa ng mga ano. Yung mga bote ko hindi ko nahanda.
Haba ng katawan.
Paggawa ko ng mga bote, sabay tanim na din, no? Kasi may lupa na akong handa.
Dalawa lagay.
Pero yung bote ko, buo pa. Wala pang mga butas. Kaya ayan. Isang araw ko siya ginawa. Yung bote. Tapos, kinabukasan ko na pala yan, inano. Nilagyan ng lupa. Tapos tinaniman. Dire-diretso na. Hmm, ayan. Ang ano, kailangan ko kasi magtanim guys ng hapon para pag magdamag siya guys. Pag mainitan man siya, okay lang, di na siya maano, lanta. Kaya hapon ko yan siya ginawa. Magdamag, hindi siya nainitan. Kinabukasan, okay na yan siya basta magdamag siyang hindi nainitan. Ganyan ako magtanim ng ano, mga halaman ko dito. Dire-diretso na yung buhay niya, hindi na namamatay yung dahon. Ayan, pina-fast forward <laughs> ko na nga yan.
Hahaba. Ang hahaba naman.
Kasi, ano lang naman yan?
Para man lupa.
twenty-six peraso. Na yung iba pala, hindi ko alam, na nangalaglag pala doon yung mga bote kong pinutol, nangalaglag doon sa likod ng drum. Kaya meron pa ako doon, may pahabol pa ako dyan.
Ano?
Kaya lang, wala na akong lupa. Kulang nga sa mga lupa yung mga ano ko na yan.
Galamay nito.
Yung lagayan, yung iba kulang. Kalahati lang. Lagyan ko pa yan.
Ay, naku, haba.
Kaya nagpabili, nagpakuha na naman ako.
Haba ng galamay nito.
Bibilin ko yung lupa nila, mga bata lang ba. Halagang twenty, pwede na yan. Kaya lang kinulang, madami pa.
Bitin yung lupa.
Madami pala yung lalagyan ko. Magastos din sa lupa.
Bitin ang lupa.
Ayan. Hindi ko yan siya ilalapag guys sa ano ha, sa lupa kasi yun nga, may mga ano rito, sigben, este sigben, kambing pala. Naman noon eh, di naman ito yung nato. <laughs> Engkanto.
Wow.
Sigbin. <laughs> Ah.
Yan na.
Ayan no, nagpakasipag na magtanim para tayo ay may maani. Tapos, pag nilapag mo lang yan, paglaki niyan, sigurado kambing ang manguna. <laughs> Stress ang abutin mo dyan. Pag yan nilapag mo lang dahil kambing aaani dyan. Pangsabit ko yan.
Ayan na.
Yung, ay, ayan na.
Tapos na ako magtanim.
Na, natanim ko na siya guys.
Ayan na lahat. Ayan kami ko.
<laughs> Kaya lang, ang dami ko pang itatanim mo. Wala na kasi akong taniman.
Hmm.
Ayan. Sobrang dami pa.
Wala lang ganong taniman dito.
Pang asyenda yata <laughs> yan. Yung pinunla ko kasi, ang daming tumubo ba.
Nilagay ko na yung iba.
Yung pinunla ko.
Ayan.
Binili ko lang yan. Ah, ayan na guys. Ayan na yung itsura ng pagkatanim. Sinabit. Hmm. Sigurado hindi yan abot ng kambing. Ayan. Oh. Dagdagan ko pero kasi kulang pa. Oh, ayan yung sa labas. Ayan. Yan. Diyan. Pag tumungtong kambing dyan sa mga paso ko sa baba, abot. Oh, wag nang tumungtong.